Magandang araw sa ating mga viewers. Nandito ulit tayo sa ating uh, fabrication shop. Kasama natin ngayong araw si Sir Sir Ian po.
Ian.
Ayan. Uh, si Sir Ian, nanggaling pa po siya sa La Union.
La Union.
Yan. Dumayo pa siya, sir. Uh, dumayo, dumayo pa si Sir sa, mula sa La Union. Uh, nag-drive siya mula, uh, mula sa La Union papunta dito sa ating shop. Dahil pipick upin niya ngayong araw yung in-order niya na charcoal briquetter machine. Yan. Sige po. Uh, sir, tetestingin natin ngayon para makita nyo kung paano gumagana yung ating machine. At the same time, kanina tinuro na natin paano yung pagmimix, no? Tsaka yung troubleshooting ng mga uh, parts ng ating machine. Sige po, uh, testingin na natin. Yan, sir. So, ang gagawin lang natin dyan, uh, kapag una, kumbaga parang pas pinakapasalubong niya, uh, harangan mo lang yung unahan natin para magkaroon siya ng pinaka uh, abang doon sa ating briquetter, sa pinaka-molde natin.
Ah.
Pero once na matigas na yan, sir, ay makikita nyo, matigas na to. Ayan, oh, matigas na to. So, dire-diretso na yan. Salang ka na lang ng salang dito sa ating imbudo.
Mhm.
Yan. Ito yung sinasabi natin kanina, sir. Uh, ang mixture natin, ayan, tinuturo natin yung mixture niyan. Ito, ten is to one is to three. Makita nyo, sir, oh, hindi siya ganun kabasa. Smooth yung surface ng ating uling.
Ah.
Yan, yan. So, sakto na to. Ito, ibibilad na lang natin to ng mga uh, dalawa, tatlong araw para maging bato. Talagang bato to. Papakita ko sa inyo, sir, mamaya yung ano, yung output natin kung gaano katigas. Yan. Yan. Tapos ito, sir, pwede nyo na lang itong uh, putulin, depende sa haba ng order ng customer nyo. Pwede kasing uh, two inch. Yan, two inch. Pwedeng uh, ganito, four inch. Pwedeng three inch. Depende sa kliyente. Yan, sir, uh, yun yung sinasabi ko, tama yung timpla niyan. Kapag kasi masyadong tuyo yung uling natin, maririnig mo, hirapin yung, yung motor. Yan. Kapag naman masyadong basa, ito, sir, pagka masyado tong basa, makikita mo to, magpapawis.
Mm.
Yan, magpapawis siya. So, yun yung masyadong sobrang tubig. So, medyo babawasan natin yung sa next na halo natin. Yan, sir. Sige po, sa ating mga viewers, syempre uh, ngayon si sir magpo-production na nung kanyang charcoal briquettes. Sa mga interested po na mag-order ng charcoal briquettes, lalo na sa mga malapit sa area niya, uh, ipapakita ko dito sa taas yung number ni Sir Ian para din maka-order kayo sa kanya ng mga charcoal briquettes natin. Lalo-lalo na, sir, sakto yan sa mga nag-iihaw-ihaw, sa lechon at sa mga uh, iba pang gustong makatry ng bago namang uling. Yan. Yes, sir. Uh, maraming salamat po sa mga gustong umorder po ng ating machine o ng ating uh, charcoal briquettes. Mag-message lamang po kayo sa aming official Facebook page o sa mga numerong naka-flash sa inyong screen. Muli po, maraming salamat.